Hindi pwedeng hindi ako mabad trip sa'yo. Hindi pwedeng hindi kita pagalitan. O, ito na naman tayo. Tingin na naman yan, ganyan na naman. Sobrang ano na naman, talagang parang sincere na sincere na nakikinig na naman ang p***. Diba? Pinagsabihan kita sa, uma- sa ano? Sa unang hirit. Di ba pinagsabihan na kita? O bakit tayo paulit-ulit? Bakit tayo kailangan paulit-ulit, Mikay? Hindi mo ba tanggap na Tora family ka? Hindi mo ba alam na naka-reality show tayo? Nakilala ka ng mga tao? So ano? Innocent eyes? Tingin na ganyan? Para kunyari kawawa ulit? Biktima ulit? Nakakapagod pa ulit-ulit ako. Hindi mo man lang mo? O sumagot ka mag-sorry sa akin, ilaban mo kung bakit ka tamad. Kasi ginawa ko na yung part ko eh, pinaratoke na kita. Pinasikat na kita. Ano pa bang gusto mo? Tayo ay nasa noontime show. Dapat po ang damit ay makulay. Dapat po tayo ay handa. Tayo ay nasa A B S C B N Collab G M A. Dapat tayo po ay maayos tignan, kaaya-ayang tignan, masayang tignan, kinang ina, naka-all black ka, nakapambahay ka. Baka pwede ako magreklamo kasi pinagsabihan kita. Kaya mag-ayos ka ha, pag kasama ka sa akin. Kasi yung mga kasama ko, pinapansin. At saka sikat ka din, kinang ina. Ano ba? Gusto mo makiusap ka ngayon, follow ka lahat ng tao, kalimutan ka nila. Nakakapagod kasi, Mick. Hindi ko kasi maiwasan. Ayokong lagi kang mukhang tanga. Ang hirap kasing iwasan nun. Hindi ko siya pinagsabihan. Pero pinagsabihan kita, Mikay. Kapag kasama kita, ina mag-ayos ka. Kasi ayoko nga sabihan ka ng mukha kang maasim. Ang itim-itim mo, ang dugyot mo. Mukha ka babantot.
Hindi.
Ang nasasaktan kasi nag-effort. Ako yung nagpagod sa'yo. Hindi ka rin ba nasaktan nung pinagawa yung ilong mo? Yung B N B L ka, di ba naiyak-iyak ka din? Pero unang hirit pa lang, pinagsabihan ko na yan. Pinagsabihan ko na siya. Ah, sabihin ng mga tao, okay naman yung damit, ayos naman eh. Okay na yung damit, pero hindi ka nag-stand out. Alam mo ba kung ilang milyon ang ginagastos sa production ng Showtime para lang makapagpasaya ng tao? Ilang tao nagasayang ng oras para manood ng live show? Tapos papakitaan mo ng ganun? This is not the first time this has happened. Pwede akong sabihan niyo akong O A kung hindi siya nangyari before. Hindi mo pwedeng, eh hindi ako handa eh. Ulol ang totoong buhay, ang realidad, ang, ang buhay talaga mabago-bago. Kailangan handa ka, kaya, kaya mag-adapt. Kaya tamad.
Hindi kasi kami.
Yun ang punto ko, tamad mag-ayos. Hanggang ngayon, hirap ng ganyan. Yung makeup ayaw kumapit sa mukha mo. Pati sa interview, ganun, parang sinuntok ni Manny Pacquiao. Pero ang hirap eh. Hindi mo kailangan mo sobrang maging maganda. Ang gusto ko lang maayos kang tignan. Ang hirap maging concern. Eh, hindi ako lalaitin ng tao. Baduy ka naman, baduy. Baduy ako, pero maganda ako, tsaka maayos akong tignan. Hindi ako mukhang maasim. Hindi ako nakapambahay. Pinaghandaan ko pa rin kabaduyan ko para sa inyo. Eh, mali kasi talaga ang black sa ano. Wala naman sana magiging problema eh sa noontime. Bawal kasi talaga yon. Kasi nga happy colors, tanghali, ganun talaga kasi yon. Pero ang punto ko, tayo na. Sana man ako naka all black kayo maayos. Kung pinili niya mag all black, may pera naman. Magkano lang ba ang damit?